Ay po, manguha po tayo ngayon ng paninda. Pareho. Tinda-tinda po ulit tayo ngayon. Mustasa. Fresh mustasa. Ay, ano yan po wari. Oh, maigi rin po ulit. Yan po. Maigi rin po. Oh. Yan, ito po. Ayun po, mangunguha na rin po tayo ng beans. Oh. Para sama-sama na po ba? Ang dami po ng bunga. Oh.
Beans. Para po isang lakad na natin. Yan po. Oh. Beans. Kahit saan lutuin po aray. Panalo. Oh. Haharvest na rin po tayo ng upo. Yan oh. Upo. Yun pa oh. Yun pa sa dulo. Yan na po. Sunod-sunod na ang ating ano. Ayun pala sa kabila pa oh. Pang bulang lang. Hahanap pa po tayo.
Laki nito sa ilalim, oh. Ang dami pala sa ilalim. Mm. Mura pa. Pwede na ho, ari, sa bulang lang. Mm. Ayun po, at tara't makapaglako po tayo. Yan na po yung ating mga paninda, oh. Pechay, mustasa, tapos aray upo. Pabukid po ulit ang lakad natin. Gulay. Tita Lucy, gulay. Upo. Beans. Tanong kay Tita Lucy, ayo. Ikaw ba, pisan? Upo, beans. Pichay, patula, ah, patula bagang. Oh.
Opo. Pumili ka daw. O, pambili.
Upo.
Ano ba?
Oo po.
Sa inyo ba ito? May tao? May tao sa inyo?
Opo.
Mag-aalok ako.
Yun si nanay, oh. Yun sa kalabasa.
Ah. Upo, pichay, mustasa, beans.
Ah, si nanay.
Ha?
Mustasa.
Ha? Area, mustasa. Oh. Ganito, ah, twenty.
May gulay ba dyan?
<laughs> Ito ah, oh, vegetable.
Gusto ko nga ay talbos.
Ano? Talbos nang.
Kamote.
Kamote.
Ah, marami doon sa akin na.
Ay.
Eh, nalaglag ka din.
Bakit mabuslot?
Yan lang.
Di na
Ano?
Baka ka mabuslot.
Puro, puro mga kulay green, oh.
Ah, oo, puro kulay green.
Opo.
Opo, pampagalang.
Cellphone.
Ano naman ganito?
Oh, twenty lahat yan. Ikaw, ay, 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 walang Diyo. Sorry. Brian, ikaw ba? Inabot minsan, hindi naman.
Anong lako?
Muntik na.
Anong lako ng upo natin? Abay.
Bulang lang, Nora.
Ano, pwede.
Ikaw, ganito.
Naipit pa si Pinsan.
Woo. Kahit ano naman.
Pwede rin noriyan. Pili uti ng malaki.
Nari.
<laughs> Ayun daw ang gusto niya. Maliit pa man din.
Ano yan?
<laughs>
Bakit na isa?
Ano isa?
Isa lang, twenty.
Hindi ka naman nangangano po.
<laughs>
Ano ba ito? Pichay. Ano? Mustasa michay.
Beans.
Kahit ba
Nasaan beans, are?
Are, oh.
Ito na lang.
Ah, yan nga pala ang inyo, ano.
Oo. Ano na lang.
Yan na lang, isa. Upo. Si Tita Lucy po ba?
Wala.
Wala.
Sa infant tayo.
Oo.
Umuwi yung dalawa.
Umuwi yung magsyota.
Ang sarap. Are.
Hindi ka naman nangangainan.
Ano ba?
Upo, upo.
Are.
Pampagalang.
Maybe four.
Baby mo yan.
One, two.
Three, four, five, seven, eight, nine, ten.
<laughs> Oh, minsan, no? Bilang daw, kutsinta.
Ayan, grind.
Sabi ito, cinta ay.
Oh.
<laughs> Lagi si kutsinta.
Alam mo ba, chita?
Tabi ito, daan, paa.
Sabi niya, tuwing kayo maipit.
<laughs> Mapakalso ka.
Dala na sa atin yan!
<laughs>
Ang sarap na rin.
Sarap na rin. Nura! Nura at luya! Ate Salay, gulay. Pechay, mustasa. Upo. Ilan po? twenty. Pili ho. Yan, oh, maganda at bagong ano.
Basta ka ang tinda mo.
Pasaka. Oh, dito muna ako nag-aalok bago ako umuwi. Salamat po. May tao ka dito sa kabila.
Oo, ang na.
Meron. Salamat ho. Mamaya pauwi. Gulay! Upo! Pechay, mustasa, beans.
Kami may bilis. Kailangan ang mustasa mo.
Oh, aray, nanahining. Oh. Upo, ang ganda upo. Oh. Mm, twenty twenty.
twenty ang isang tali.
Oh.
Ninong.
Oh, to, bo. Upo ba nanahining? Ang ganda, oh.
Ay, kaiibot pa ng upo din eh.
Ninong.
Dala ni kumaring apya.
Apiyabang. Ah, ah, may upo ba siya?
Oo, anong minsan ang dami ng dala pa.
Ma maganda rin upo ko naman, oh.
Ay, siya nga yan. Tama-tama. Isang gulay. Ano, kumbaga.
twenty. Magkano ang binta ni...
Abay, thirty. Ay, ang laki naman.
Oh.
Oo, hindi namin kaya ng ilang, ano.
Ay. Kaya ikaw meron ka kamote?
Ay, wala pa ito kamuti.
Ah, ah.
Di ba sa kabila, walang tao.
Ay, wala.
Hindi, diretso ko. Ha, ano?
Yan ay sa kabila. Ay,
Kayo ng
Kay Nalin.
Oo, may tao po ba dun?
Mayroon na.
Nakakahiyata naman tumawag ha. Bayaan na, pagbalik na lang uli. Utoy, ta ta tanongin mo daw, Utoy. Kung bibili doon ng gulay sa kabila.
Utoy, ikaw.
Tingin na.
Ay, di na sila.
Beans, upo.
Hala, mustasa, panok sa isda, anak.
May tricycle.
Ah, pitsay.
Ano ang iyo?
Kami kaano pa rin ng pitsay namin.
Magkano ang upo?
twenty.
Upo na lang akin.
Yan, pili.
Ano pala yung aming binili diyan, yung aming binili
Hmm, nahulog. Hmm.
May nadaan pa ito.
diyan, yung aming binili,
Hindi ba? Ako tatabi dun sa kabila.
yung aming binili diyan pitsay, ay nakailang araw ng pistahan.
Saglit na ano ha. Bibira natin. Yan na lang ba ano?
Isa ng isang luto, murang-mura, ano. Ang sarap na nilaga.
Oo. Oh.
Nilaga.
May luya na po. <laughs> Ikaw ba Bambi?
Ay, sa mustasa ay kinilaw.
Opo.
Ayos.
Oo.
<laughs> Ah!
Allah. Tama-tama dyan sitaw. Salamat. Salamat nanay ni.
Yan,
Bulang lang. Ba? Mura pa ano?
ay,
Ay kinuha ko na. Nasa ilalim.